So, guys, maglalaro ko ng Pinoy Relapse. Dito. Tingin nyo may naiyak pa, oh. Diba? Are you lonely? Nakakaiyak daw. Nakakasakit daw to. Tetesting ko muna. Dito. Saan? Dito, dito. Wait. Uy, ay, wag mo katakin. Dito daw yun. Pwede nga. Tingin. Mahal mo pa? Oo. Hindi. Siyempre, oo. Oo. Uy, ano nga? Ano yun? Lang, wait lang. What if habang tulog ka, may iba na pala siya? Bye ko! Labas na nga ako dyan. Kakainis. Lang. Uy! Laglag, ayo. So, yan. Ulit tayo. Ulit, ulit. Dito, dito. Lang, saan ba maganda? Hanap lang ako. Ayoko dyan, ayoko dyan. Wait lang. Ano ba yan? Wala man lang nakakasad. Sige na nga, pipiliin ko na hindi. Hindi ako ah. Ha? Ano? Uy! Ano nangyari? Uy, grabe ka! Ayoko na! Ayoko na! Uy, ano yan? Ayoko na! Uy, natatama. Natatama.
Baho utot mo.
Uy, ayoko na. Dito na lang ako dito. Mismo pa? Opo.
Mamaya na, mamaya na baba.
Ano yun? Oo na lang. Wala akong pake sa opo. Hindi naman siguro to nakakatama ng puso. Tara. Uy!
Uy!
Bla, ano yan?
Mismo? Wala ka namang karapatan eh.
Uy! Ano yan?
<laughs> Sabi na ni mismo.
Ha?
Walang ganun! Oy!
Ayoko na! Ayoko na! Makakasa- makakasakit na kayo, ha? Ulit, ulit. Dito naman sa red na to. Ay, ito, ito, ito muna. Oh, wall up. New. Oh, wait lang. Oh, diba? Siguro wala naman ditong nakakasakit. Try ko, pinagpalit ko sa ibang masakit. Ikaw pa rin ang sigaw ng puso. Uy, ano nga? Uy, sa kabila. Ulit, ulit. Saan na yung bago? Grabe naman, nakakasakit sila. Wait lang, ayoko niyan. Wait na lang, sikip eh.
Ito na. Mangyayari na. Ikaw pa rin ang sigaw ng puso. Okay. What the nice. Hoy! Ay! Ayoko na guys. Nakatrauma sila. Parang tatraumahin na ako. Dito na lang ako. Sa larong ito. Siguro wala naman nakakatrauma dito. Nakakatama ng pag-ibig. What if di ka naman talaga niya mahal? Magpalipas oras ka lang. Aray ko sa mga natamaan dyan. Magpalipas oras muna daw kayo. Ay, ito. What if ginamit ka lang naman talaga? Aray ko. Ginamit lang ba niya ako? Alangan, oo. Hindi, joke lang. Joke lang yun ah. Ginamit lang ako.
Pero what if?
Ano to? Uy!
What if ginamit ka lang naman niya pala talaga?
Ano?
Para yung part sa heart niya na hindi pa nag-heal,
Ayoko na. Pala kayo.
yung part sa heart niya na nag-iisa at nalulungkot,
Ayoko na. Dadaan!
para mapunan mo yun.
Ano? Uy, gabi na. Sumusobra na. Dito ako na dead. Ulitin ko. Wala naman daw nakakasakit. Pero pinapalit sa iba masakit. Dito daw kayo matatrauma. Mali ba talaga na talaga na inibig mo siya? Di, uh, di ko gets. Ay, joke. Hoy po! Lalaglag! Dang, dito tayo. Dito, dito. Pag ito, nag-ano pa, naglaglag pa ako at may lumabas. Sa kabila naman ako. Hindi yung relapse. Relapse ginagamit. Uy, uy, uy!
What if kaya ka naman talaga hindi makamove on?
Uy! Aray ko!
Kasi deep inside, umaasa ka pa sa kanya eh.
Ayoko na! Ayoko na, relapse. Dito na lang tayo. Samba. Yo, etong tower na to. <clears throat> Buti pa to, hindi man lang na natutsoma. Bupo. Sige. Tuloy-tuloy mo lang. Tiga na.
Ito. Put! Ayo. Ano? Tama na pagdadance. Ayoko na. Uy, ay! Ah! But, siguro dahil sa kapalitan ng costume ko dito sa Roblox, minalas ako. Yun. What if ikaw ang naghintay pero iba ang dumating? Hmm, dito na. What if habang iniisip mong balikan siya, may iba na siyang pinapangarap? Okay. Ito na. What if ikaw yung side character sa sariling ila love story mo? Pati ba naman to naiyak na? Aray ko. Tutuloy ko na ng laro. Trolling. Okay. Ano to? Hindi. Ha? Minahal mo pero minahal ka ba? Ah... Uh, siyempre ano, itang huwag na nga. Baka maano pa ako dyan. Alam nyo na. Ah, papagtripan na naman ako. Ah! Ito na wall hack. Ito?
Maipit ka dyan, patay ka!
Ito wall hack. Invisible. Tara, wall hack tayo. Tang, ayoko dyan, ayoko dyan.
Hindi, lalo ka dyan.
Okay.
Kakao, patay.
Ang sikip kasi, wag na nga. Pati, ka, pati ba naman ikaw ya? Umiyak ka na? What if ikaw ang plan A niya pero for emotional support lang pala? Ah, sinusuportahan. Okay na yun. Part support nga pala. Lang. Ah, nakaka, ano na kayo, nakakasakit na kayo. Pinapasakit nyo ng iba. Ano to? Ano yun? What if nag-e-effort, nag-e-effort ka sa, sa maling tao? Arigo! Parang ako. Itang aray ko. What if ikaw yung lagi nandiyan pero hindi kailangan pili kay, pero hindi kailanman pinili? Ah! Ano yun? Ito na lang. Uy! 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 Ah! Ayoko na! So yun, ito na lang. Awit. Siguro ka, siguro kung natutunan kong unahin ang sarili ko, hindi ako ganito ngayon.
Priority ka ba niya? Oo. Ano to? Ano ba? Naging kayo ba talaga? Hindi. Aray ko! Aray ko! So, yun. Ito na lang. Tara. Laruin ko na. Game! O, ano na ba mangyari, ah? Hmm, wala, wala. Okay lang. Ah! Ano sila ba? Okay ko. So, yun guys. Dito naman tapos video. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. Bye-bye! Ayoko na!